Ang buhay ay parang gulong, minsan nasa ibabaw, minsan nasa vulcanizing shop. Ang buhay ay parang sugal, may nananalo, may natatalo. Ang buhay ay parang bula, makikita mo ngayon mamaya wala na. Kaya, ito'y sasayangin mo pa ba? Ang buhay ay parang pag-aaral gamit ang module, walang shortcut. Lahat ng ito ay kailangan mong unawain at pagdaanan. Kapag minadali, paulit-ulit kang madadapa at tila hindi matututo. Kapag walang gabay, hindi makararating sa paroroonan, hindi ka makakatapos. Walang aral sa isipan ng mag-aaral na maiiwan. Ang realidad ng buhay ay ganito: magulo, masaya, maitim, maputi, mabaho, mabango, iba-iba, hindi pwedeng pink lang lagi. Ang buhay ng tao ay isa lamang pansamantalang yugto. Ang buhay ay isang paglalakbay sa karagatan, kinakailangang buo ang iyong loob upang marating ang nais na patutunguhan. Ang buhay ay weather-weather lang.